Yeah, naka-ready na kasi yun, naka ano na yun.
Hindi naman na siguro magsasabaw pa eh. Tumulo na yung sabaw niyan.
Siguro lima.
So ayun na nga, aalis na kami. Sisimula na kaming maglakbay guys, papunta na ang Batangas. Ano nga pangalan tol ng resort natin? Alam mo ba?
Ne Nelia lang naman.
Nelia? Malaman natin yung buong pangalan pag nandun na tayo.
Mula dito sa Santa Cruz, Laguna ay almost inaabot din kami ng dalawang oras mahigit para makarating dito sa Netania de Laiya sa San Juan, Batangas.
So ayan na nga guys, nandito na kami sa Netania de Laiya. So ito yung mga makikita nyo rito. Pero parang under renovation ba o construction? Under rehabilitation? Under construction. Ito po yung mga kasama namin. So ayun guys, yung kasama natin, mga classmate natin yan nung college. So nandito kami sa uh, Netania de Laiya, Batangas. So mamaya aalamin natin yung pricing ng resort and at the same time kung alam niyo yun, 'di ba, yung status nila kasi parang under construction or renovation sila rito. So ayun, aalamin na aalamin natin yung presyo, reservation, at ano ba yung mga makikita nyo pa rito, no? So mamaya makikita nyo. So ayan guys, ito yung bubungad sa inyo. May mga kwarto, pero ang ganda. Ayan si Boss Yuli, yung nakapulang shorts. Si Papi Yuli. Dito kami guys sa Netania de Laiya. Ganda rin siya guys. May swimming pool at saka may beach. Ito rin na nagbibideo. Hi.
Gagi guys, ang ganda oh. Ganda ng tubig. Tapos dito may beach. Panalo. Ayan, tapos mamaya guys, punta tayo sa beach.
Oh, ikaw na lang. Ito, mawala.
May kasama po kaming artista, yung nakasalamin po. Yan. Opo, rapper po yan si ano, Andrew E.
Andrew E.
Kaso lumaki Andrew F na yan. First time ko makapunta rito, pero first impression ko mukhang okay naman guys. Mamaya pupunta tayo dun sa kwarto, pero syempre dito titignan natin yung beach. Kung gaano kataas, high tide ba siya or low tide? Gaano kababa, low tide? May ganun, diba? So ayan guys, yan yung pinakang beach rito. Ang dami ding naliligo.
Di ano, one hundred dalawa.
O, sige, pwede na rin.
<laughs>
Pwede na rin. Sige, pili na.
Pili ka ng ano.
Anong gusto mo? Ikaw pumili. Ano ba yung...
Gusto ko lang kasi plain. Ayoko masyadong.
O, pili ka.
So ayan po mga kaibigan, nandito po kami sa Netania de Laiya kung saan makikita po natin ang karagatan na talaga namang mainit po ngayon. Ano? Parang gusto po namin kumain na at nagugutom na kami. Kita po natin ng banana boat sa gilid, no? Walang nakaupo kasi yan po ay may bayad. Uupo ka lang, may bayad na. Pagsasakyan, one five. Okay. Pero joke lang po yan. Baka maano tayo, tawag doon, mabash. Hindi pa po namin alam ang tunay na presyo. Pero alamin po namin mamaya at ang aking cameraman magpakita ka.
Parang nawala.
Ayan, so ayan po, napakaganda po, napakadami pong naliligo rito. No, kitang-kita po, napakasarap maligo, no? Mga Pilipino, nagkaisa.
Ay, di pwede sa kamay ito. Ano sa kamay mo?
Kaya anong pangalan mo?
Tampulano.
Stan Pulano?
Opo, mga Gudyaw.
Gudyaw. Makikita niyo sa Netanya.
Kasi Badyaw eh. Badyaw.
Nagkaiba lang, sir, yung Badyaw doon, nangingi kami na
May Badyaw kasi kaya Netania de laiya.
Ano ang pangalan ng lugar? Netania de laiya.
Yeah.
one fifty?
Magkano presyo mo sa ganito? Halimbawa, kukunin ko itong dalawa. Tsaka yung isa.
one twenty.
two hundred, two hundred dalawa.
one twenty, bibidyohan ka niya.
Sige, pamasko mo na lang sa akin, sir. Tayo lang.
<laughs> Tumatawad na po sila, guys.
Ito, okay. Ganda ba?
Alin? Oh, puta, siswertehin ka dyan, boy. Black, black ano yan? Black.
Black. Black? Ano?
Black Panther. Black Jaw yan, boy.
Ito po yung isa, oh. Nagtitingin po yung isa.
Eh, ba't ako? Ano ba? Nagne-negotiate ako!
<laughs>
Ba't mo kinukuha na yan?
one hundred isa, tas sa akin one fifty. Ayan, ilan na yung nabili ko, oh.
Siyempre, tatlo kinuha. Huwag mo nang gayahin, Dolph, kasi ako nakipag-deal ako sa kanya. Dapat nakipag-deal ka rin eh.
Sige na. Dito natin papalagay pa.
Meron naman obsessed sa sumisilip.
Wala naman na ibang sahog tong ano eh, spaghetti.
Tapos,
Oo.
Giniling lang.
Lagi naninilip siya sa mga bintana.
nasa taas yung giniling par. Pwede mo Kaya,
So ayun guys, eleven thirty na ng gabi dito. So mostly dito sa Netania de Laiya, parang nagko-close sila ng ten A M. So bawal ka na umorder ng ice from them. So yung mga kasama namin, bumiyahe sila ng Alfamart. So ito yung kasama ko. Yan. Kasama natin yun. Hey, what's up? So bantay muna tayo. Ang maganda dito guys, meron siyang beach. Meron din siyang resort. So ang kinuha kasi ng mga kaibigan namin is dalawang rooms, second floor at saka third floor. Ngayon, uh, kung di ako nagkakamali, parang six K yung binayaran niya or twelve K. Ewan ko, basta ganun, six K or ten K. And then maganda dito guys kasi meron siyang beach. Tapos at the same time, meron siyang, meron din siyang resort. So medyo nabubulol na ako guys kasi ito yung iniinom namin. Jack Daniels with Coke. Ito guys. So masarap siya guys with Coke. And hindi siya nakakasuka unlike Red Horse. So wait lang natin sila rito. Ayun, ganyan, ayun oh.
hey, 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 hey!
So overall experience namin dito guys, talagang nag-enjoy kami. So dito ipapakita ko sa inyo ang ilang information, paano nga ba kayo pwede makapagpa-reserve sa kanila, kung sino yung dapat nyong kontakin, and at the same time yung pricing ng bawat rooms and of course yung reservation. Okay, so i-post nyo na lang guys kasi ayaw ko nang pahabain itong video na ito para kahit papano hindi masyado time consuming para sa inyo. So ayan yung mga views and of course the room rates, and sana nakatulong po yung mga information na makikita nyo dito sa ating vlog. So katulad nung sinabi ko, this is a honest review. So ang masasabi ko sa internet connection, malakas siya. Sa rooms, sakto lang, and yung accommodation ng guests, very good. And of course, yung views dito, yung beach, and of course, yung resort, napakaganda. So yun lang guys, salamat!